Guys, tingnan natin dito sa labas, guys. Sobrang hamog. Malamig na. Okay, guys. Wow. Ayan, oh, yung bunga na. Ayan, hamog. Tingnan. Dito yung sa labas namin. Ay, sobrang hamog. Ah, mahamog. Kita nyo. Hindi na nakita yung bundok. <laughs> Hindi na nakita ang bundok. Masyado nang mahamog. <laughs> Grabe ang lamig, guys. Ang lamig. <laughs> Goodness. Exercise in the morning. <laughs> Ayan. Malamig ngayon dito. Sobra walang araw. Hindi nagpakita. Ayan. Ang lamig. Guys, good morning. Mga tulog pa mga tao. Mga tulog pa. Wala ngayong pupunta sa park. Yan sa harapan namin pala is park dito. Ayan. Park yan dyan. Yung harapan ng bahay. Grabe. Sobrang lamig, guys. Grabe yung fog. Yung mga ibon nag-iingay. Ha? Ay, grabe. Park yan. Wala talaga, sigurado walang pupunta sa park ngayon. Grabe, ano na dito, 9 o'clock. Magte-10 na. Pero akala mo maagang maaga pa lang. Pero 9 o'clock na dito, guys. Ayan. Good morning. Have a nice day, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Pasok na tayo kasi malamig na. <laughs> Kakape pa tayo. <laughs> Bye, guys. Good morning. Bye.